First time ko makakita ng ganitong tao na sobrang concerned sa street dog. Ganito pala ang pakiramdam na aktwal mo mismo makikita ng dalawang mata mo na marami pala sa mundo ang kagaya ni Ma'am, ang merong pagpapahalaga sa mga alagang aso na kalaunan inabandona na nagmamayari sa kanila. Ang sarap sa pakiramdam na makakita ng ganitong tao na sobrang concerned sa mga galang aso at willing magpakain, magbigay ng dog food, malinis na tubig at binilan pa ito ni Ma'am ng pritong manok para makakain ng maayos. Hindi inaasahan pagkakataon, muli kong nakita at nasaksihan si Ma'am na ganitong oras din, five o'clock P M, kasi papasok na ako sa aking trabaho. Nakita ko si Ma'am doon sa kanto mismo, doon sa may burger, kung saan huminto siya, nag-iwan ng pagkain na dog food at malinis na inumin. Hindi niya man ito natiyempuhan yung aso, nag-iwan pa rin siya ng makakain para doon sa aso. Sa mga kagaya ni Ma'am, sana dumami pa kayo na merong pagpapahalaga, concern sa mga aso. Hindi man aso yan or kahit anong hayop ito na pag-alagala sa kalye, ah, na binibigyan nyo ng pagpapahalaga at pagmamahal. Saludo, saludo po ako sa inyo, Ma'am. Sana dumami pa ang mga kagaya mo na willing tumulong sa mga inabandon ng mga alagang hayop. Tayo, kung mag-aalaga tayo, mahalin natin sila. Meron nga tayong kasabihan na man's best friend is dog. Kaya ating ingatan at alagaan ang ating mga alagang hayop.